Hmm. Ito yung lagay namin sa manukan. Barbed wire na to. Matulis to. Oh. Ito yung gamit rin doon sa barko. Pang pirata. Dahil eh, pag sumabit ka nito, sugat talaga eh. Ano. Kaya gamit ko gloves. Gloves na ano, leather. Hindi yung gloves na cotton. Ito. Yan. Bali one hundred meters yata to. Yan. Yung diameter niya medyo maliit. Hindi katulad dun sa ano na malaki. Malaki-laki ng diameter. Ito maliit. Yan. Tamang-tama to sa manukan. Ay, yung balot to. Sa Shopee in order to. Ayan. Ayan to. Kasi yung barbed wire na ano lang, wala yun. Tatawanan lang ng ano yun. Kawatan. Ito, mas ma ano to, pag gusto talaga nilang magnakaw, butas-butas talagang katawan nila nito, yung kamay. Ito. Ayan. Tulis to. Hmm? Yung ano nito. Yan. Pisa yung matulis na barbed wire. Yan. Uh, ano ba talaga ito? Sabit-sabit talaga eh. Yan.
Pag hindi sanay magkabit nito, ah, sugat-sugat talaga eh. Ah, may bunga ng nangka oh. Lumuyan pa naman to. Yung isa, harvesting ko na yun. Yan. Kasi kinain na ng ano eh, ibon. Ayan. Ah. Hirap din magkabit nito dahil hindi ka mag-ingat, sugat-sugat ka eh. Ayan, bumaba ng konti dahil medyo mababa yung yero dito. Yan. Yun, hanggang dyan lang. Yan. Yan. May kunting sobra. Iikot ko na dito konti. Yan. Ayan. Hmm. Dito papuntang highway. Yan. two hundred meters na pala yun. Mula doon hanggang dito. Okay. Thanks for watching. Na, highway na yan. Ito Yung entrance. Yan.